Ay, hindi ko... Ano pamagat yun? Simula? Kailan... Ano, nakalimutan ko anong pamagat, ma'am. Kailanman di kita kayang iwanan. Tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Huwag ka sanang mangangamba.
Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo.
Stop, stop, stop! Stop na, stop. Stop,
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Eh, ma'am, sorry po. Na-disturbo kita?
Nope.
Ah, akala ko na-disturbo kita. Okay naman na kayo po dito, ma'am. Baka may makasama ka.
Nope.
Ah, akala ko may kasama ka, kaya nakaupo ko dito ba? Kasi kanina po ko pa lakad-lakad mo ba? Masakit ng paa ko. Taga saan ka, ma'am? Ah. Taga dito, marami pa mga babae dito, mga ganda sa katulad mo ba? Marami mga maganda mga babae katulad mo. <laughs>
Ba't ganito ang aking nadarama? Kahit mahirap mang isipin na hindi ka para sa akin ay
May dala ko gitara, magpa-practice sana ako ba? Magpa-practice sana ako ng kanta ba? Awit ng isang awit. Kasi hindi ko marunong kumanta ba? Okay na magpa-practice ako dito? Do? Magpa-practice ko, ma'am. Ayun. Awit to. Alam mo to, ma'am? Awit to? Baka alam mo itong awit ito, ma'am.
Huh?
Kailanman, ah? Hindi mo alam? Kaya magpa-practice ako. Sana pa-practice ko dito. Okay lang?
Nope.
Baka magalit ng jowa mo. <laughs> Mag-awit lang ako, ma'am. Ay, hindi ko... Ano pamagat yun? Simula? Kailan... Ano, nakalimutan ko anong pamagat, ma'am.
Kailanman di kita kayang iwanan. Tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Huwag ka sanang mangangamba.
One-sided love broke the seesaw.
Kailanman di ko makakayang saktan ka. Puso mo na nagbigay kulay sa buhay kong walang saysay.
Kung sakali mang ako'y piliin mo, sinisigurado
Nagkaon ka na, love?
Walang makakapigil sa aking damdamin. Ikaw lang ang aking minamahal. Ikaw lang ang hinahanap sa tuwina. Huwag sanang ito ay magbago. Di ko kaya.
You gave me a reason for my being.
Mawalay ka sa akin. Oh, maganda mga mata mo. Oh, bagay sa'yo, ang ganda. Kailanman di ko makakayang limutin ka. Tanging pinapangarap ko'y ikaw. Noon pa man hanggang ngayon.
Girl, you're every woman in the world to me.
Walang makakapigil sa aking damdamin. Ikaw lang ang aking minamahal. Huwag sanang ito ay magbago. Di ko kaya mawalay ka.
Sa akin mawalay ka. Ay, mo? Ay, awit ko. Nasaya ka na. Masaya din ako rin, nakita kita ba? <laughs> Ma'am, dahil mabait kang tao, at saka pinupo mo ko rito, may bigay ko sa'yo, saglit ha. Para to sa'yo, ma'am. Flowers for you. Para to sa'yo, ma'am. Pwede ko magkamay kahit maduming kamay ko, ma'am. Okay lang, anong name mo, ma'am? Anong name mo? Aisha? Rajen po. Ma'am, salamat sa time, ma'am. Sobra sa totoo, sobrang bait mo. And akala ko masungit ka, hindi pala. Masaya. Ma'am, sana pagpatuloy mo yung pagkabaitan mo, mama. Paalam mo na, bye-bye. Ingat ka dyan, ma'am. Bye-bye.
The smile on your face lets me know that you need me.
Awitan lang kita. Sana magustuhan mo ang awit ko. Iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Wow! Iisang pangako na di magbabago para sa'yo.
Ang pag-ibig ko'y ikaw lamang.
Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan, di magkalayo. Oh, alam mo to? Aba. Wow! Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Alam mo, maganda ka palang kumanta. Ha? Sana magpatuloy mo lang talent mo ba? Maibigay ko sa inyo, saglit lang.
Di pa papasko, sir.
Ito, flower sa iyo.
Wow! It's amazing how you smile on your face lets me know that you need.
Bye-bye. Paalam.